Ang pinakasikat na halo-halo dito sa ating lalawigan ay inyo na ring mabibili dito sa bayan ng Licab. Magandang balita sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Licab dahil hindi nyo na kailangang lumayo para matikman ang masarap na halo-halo. Hindi rin naman kayo mahihirapang hanapin dahil kahanay lang ito ng inyong munisipyo, katabi lang din ng Alpha Mart at katapat ng Unique Burger. Talaga nga namang hindi na mapipigilan ang tuloy-tuloy na pagkalat ng Formace Dessert Shop. Nasa halos dalawampung branch na nga ang Formace. Kasama na dyan ang nasa bayan ng Quezon, lungsod ng Muñoz at lungsod ng San Jose. Ito nga yung mga pampalamig na talagang pag binuksan mo pala, tatambad na sa'yo ang napakalaking leche flan. Napakatindi kasi ng init ng panahon, kaya gustong gusto natin ng pampalamig. Bida nga dyan ang summer duo na special halo-halo at special mais con leche. Mga inumin na sa halagang seventy-nine pesos lang. Panigurado, busog ka na at maibabahagi mo pa sa iba. Heto nga ako na halos araw-araw ko nang hinahanap ang Formace Halo-Halo. Ganun nga rin si Ting na hanggang panaginip daw ay kanya itong kinakain. Eh kasi naman napakagatas at napakasarap ng timpla. Si Mang Boy naman mula ng kanya itong matikman, aba gusto na niyang araw-arawin. Eh kasi naman sulit na daw sa halagang seventy-nine pesos. Napakalaki pa ng lalagyan. Hindi na raw talo dahil napakarami ng pinaghalo-halong sangkap. Ito namang si Spen, paborito ang mais con leche dahil swak na swak daw ang leche flan at yema sa mais. Siguradong magugustuhan ito ng ating mga kababayan, bata man o matanda, may ngipin man o wala. Meron nga rin sila ditong tindang leche flan na one hundred twenty pesos lang, buy one take one na yon. Meron ding Graham de leche na two hundred twenty pesos naman ang buy one take one. Heto nga ang mga sisiw at napasayaw pa sa sobrang sarap ng kanilang mga produkto. Tunay na masasabi nating tatak na ng Nueva Ecija ang Formace Dessert Shop. Kaya kung wala pang Formace dyan sa lugar nyo, huwag kayong mag-alala dahil baka parating na sila. Bukas nga pala sila araw-araw mula alas diyes ng umaga at nagtatagal hanggang alas singko trenta ng hapon. Shoutout po sa lahat ng mga taga-Licab. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!